Salamat. Binigyan mo kami ng ano, makakain. Salamat, anak ko.
Di magwawakas hanggang sa dulo.
Kamusta na kayo, Nay?
Mabuti naman, anak.
Ba't naiyak ka, Nay?
Wala. Natutuwa lang ako.
Ay, natutuwa ka ba noon?
Oo.
Akala ko nag-iiyak ka na.
Hindi.
Natutuwa siya, Tay, kasi magaling ka na daw.
Oo.
Malakas na si tatay, eh, oh. Ah, pagtanim ka na ulit, Tay? Tay, nagtatanim ka na ulit sa likod?
Ay. Oh.
Hindi pa masyado.
Oo.
Mahina ang pandinig nila.
Magtatanim ako.
Tatanim si tatay.
Magtatanim ako sa likod.
Narinig pala, Nay. Akala ko hindi narinig. Kamusta yung ano nyo, Nay? New Year?
Buti naman, anak ko. Salamat sa binigay niyo, ah. Maraming salamat.
May ano kami sa inyo, Nay. Nay, may dala ulit kami. Ah,
Nasaan?
andito. <laughs> Andito, Nay. Andito.
Uy, nahanap na ni
Asa na? Asa na yung ano? Yan. Ayan, support niyo po si RJTV. Ayan, Nay, oh.
Salamat,
Tito J.
Buksan natin. Parang ano tayo sa ano, laman niyan, ah.
Kaya nga eh.
Masyadong mabigat.
Masyadong madami yata yan, Nay, ah.
Kaya, ano kayang laman niyan?
Hulaan natin, no. Ano kaya laman yan, Nay?
Ewan ko lang, anak.
Baka may lamang ano to, Nay.
Baka yan ni Kuan.
Ano kaya yun, Tay?
Ba, oh, Malagapak na eh.
Tignan natin, no.
Oh.
Wow.
Malakas na siya, no?
Oh.
Nakakatuwa.
Ayun, mga ano.
RJTV po. Support niyo po si RJTV. Wow, ang dami naman yan.
Punong-puno.
Pakita mo kay nanay.
Dami naman yan para kay nanay at tatay. Ang dami na yan.
Unay,
Buksan natin. I-ano mo, Nay. Oh, lagay mo sa loob, Nay.
Dami, kompleto.
Ito kaya pala ano siya. Kaya pala mabigat.
Kaya pala mabigat.
Kakain natin si tatay.
Ito may gatas.
May gatas na.
Kain na tay, kain na tay.
Kain ka, Tay.
Gatas ka, may bigas.
Lucky me.
Ito tayo.
May
Tay, ito. Oh, ito. Lucky me yan, Tay. Lucky me yan. Huwag mo. <laughs> Yan, yan.
Salamat,
Coffee mate. Mga dilata.
Wala, ang dami. Ano yung ano? Ay, may ano pa sila.
May bigas.
May bigas.
Oo, mga dilata.
Kadilata.
Laman, kape.
Ang dami na naman stock sila, nanay.
Bigas.
Salamat, anak ko.
Nay, madami na naman kayo ano, Nay, ha. Stock na ha.
Oo.
Ako na tayo, ako na tayo.
Kumain kayo ng kumain na.
Yan, ako na.
Gutom yata si tatay, ha.
Tatay, oh. Ano? Ah, gutom si tatay, oh. Nararamdaman mo gutom niya, oh.
Okay na kayo na naman.
Thank you, Jay. RJTV.
Ayan, oo.
Salamat po. Support ng RJTV.
Salamat. Gustong gusto niya.
Oo nga eh. Tay, nagugutom ka ba, Tay?
Ha?
Gutom ka?
Nay, ikaw rin, Nay. Kain ka na rin yan.
Hindi naman.
Hmm.
Pero nangangatog siya.
Mm. Si Mano gusto niya na mabuksan.
Kain ka, Nay?
Nanay.
Nay, kakain ka?
Nay, biscuit, Nay. Buksan kita.
Pasok yun eh, oh.
Oo, ako na. Ano yan?
Pasok kayo.
Kumain ka. Yan, pag-ibar yan.
Nay, ng dilata, Nay. Mamaya na lang to.
Oo. Ito muna, kumain ka muna, Nay.
Natutuwa lang ako sa inyo.
Huwag ka na umiyak. Kumain ka na. Nangangatog ka pati, oh.
Mm. Tatay, oh. Tay, isa pa, tay.
Kain na, Nay. Nangangatog si nanay, eh.
Eh, basta yung water kay tatay, ah.
Nanginginig.
Hmm?
Nanginginig.
Pasok yun eh, oh.
Mm.
Nag-ano na ba kayo? Tanghalian? Di Ay, anong oras na?
Wala pa, Nay?
Oh? Mag 2:00 na.
Ay, nangangatog na si
Nanginginig oh. Gutom na, eh, gutom. Gutom na siya.
Nay, kumain kayo ng kumain na yan. Madami ang ano niya. Stock nyo para malakas kayo palagi.
Sa inyo yan, Nay. Sa inyo yan talaga.
Ano naman kamay niya, oh.
Mm. Gutom na eh.
Pasma yan.
Oh.
Pasma.
Maggupit kayo ng kuko.
Gutom na.
Ang haba na ng kuko niyo, Nay. Gupit. Paggupit kayo sa anak niyo.
Wala nga nail cutter eh.
Ay, Diyos ko naman. Nail cutter na lang, wala pa.
Wala akong dala. Wala ka ba?
Ay.
Nay, nalilipasan ba kayo gutom dito, Nay?
Ha?
Nalilipasan kayo gutom?
Minsan.
Minsan.
Oo.
Bakit?
Wala maibili eh.
Walang pambiling pagkain.
Bili.
Wala.
Wawa naman.
Nangangatog nga si nanay, oh.
Gutom si tatay nga. Isang bukasan lang ng ano eh.
Sige, Nay, kain ka na, Nay. Basta yung mga pagkain na yan, Nay, para sa inyo yan, ha.
Ng, para sa inyo yan.
Ah, ubusin niyo yan, Nay, ha. Yung ano, pagkain. May bigas dyan. Tapos yung mga ano,
Oo.
Mamaya pagkakain nyo, may dala akong nail cutter, oh.
may stock kayo, oh. Ah, ito na yun.
Pagkakain nyo mamaya.
Maraming salamat, anak.
Mm.
Oo, buti ready tayo.
Mm.
Oo.
Pagupit kayo sa anak nyo.
Grabe yung ngatog ni nanay, ah.
Sa inyo yan, Nay. Sa inyo.
Kaya nga, naglalaglag na yung tinapay.
Sa ano yan, sa pasma.
Tatay.
Baka napapasma sa gutom.
Ano mo? Sige tayo. Tapos sabay inom tubig para talagang busog.
Kaya mga kababayan, no, at ito yung update natin kay nanay saka kay Tatay Rubing.
Mm. Isang, tapos tay, tapos na itong dalawa, inom kang tubig. Mamaya naman ulit, diba? Ganyan. Tapos, kainin yan, para sa inyo yan.
Mm.
Baka maputol ko eh.
Pagkakain niya.
Ubusin mo na yun, Nay, at ano, nilkatiran, Nay.
Oo.
Para ano.
Mm.
First time din mag-nail cutter sa'yo.
Kawawa naman itong dalawang matanda na to.
Mula kanina yung ano, biyaya niya.
Pero okay si tatay ngayon.
Oo, nakasurvive si
Maayos na si tatay. Oh.
Ah, dati hindi.
tatay, no? Naka-recover.
Maayos na si tatay.
Yun yung pinakay nanay sa Luyan. Tatay na nasa ospital.
Si nanay, oh.
Naka-recover si tatay.
Galing kanino, nyo rin pinadala.
Akala niyo
Galing kay Ma'am Jonah.
Ma'am Jonah, kay Ma'am Yawa din.
maano yung paa niyan, hindi ano.
And thank you, Ma'am Jonah. Salamat po sa ano, sa blessings para kay nanay. Nay, nilkateran ka namin, nay, pagkatapos, nay. Kasi maano yung ano mo, kuko.
Okay na, Nay. Ano ang kita ng kuko, Nay?
Oh, ayan si Ate Sara, ano,
Para ano?
Volunteer na si Ate Sara. Oh.
Asan ba nail cutter, Nay?
Asan na nilkater, nay?
Asan na? Baka napasama na sa pagkain.
oo.
Eto anak.
Ito.
Ayan, nilkateran para ano.
May kateran ni Ate Sara, mabait talaga si Ate Sara, no?
Akin na, Nay. Tutusin to, Nay. First time to. Ngayon ako
Tulong
<laughs>
nag-nail cutter sa ano.
nga Ate Sara.
Ayan, nagdala kami ng ano, nay. Dancer yan, nay.
Marunong niya sumayaw, Nay.
<laughs>
Gusto mo, Nay, turuan ka niya sumayaw? Ah, galing yan.
Hugis kandila yung mga ano ni nanay, oh.
Mga kuko.
Ang gandang babae yan dati si nanay.
Magandang babae si nanay. Dapat palagi malinis yung ano, nay.
Oo, anak.
Mm. Malinis o ano ng kuko mo, oh. Oh.
Paano na lang, Nay, kung di kayo nakita ni HomelessHeroes? Ano, buhay nyo kaya?
Ah?
Hmm. Ano na kayang buhay nyo?
Ano na kayang buhay nyo kung di kayo nakita ni HomelessHeroes? Wala.
Salamat, anak.
Opo.
Anak mo talaga yan, Nay. Yan yung nawawala mo, anak.
<laughs>
Panganay mo yan, Nay.
Oo naman.
Mm.
Pinanayos ako na eh. Ngayon lang ako na pag gano'n ng kuko ng matanda eh.
Matanda. Eh.
Lagi ko lang kinakagat yung kuko ko eh.
<laughs>
<laughs> Wala silang nail cutter.
Wala ka rin nail cutter, no?
Wala ka rin nail cutter.
Mm. Ayan, at ano.
Nay, kabila.
Ayan po.
Ayan,
Hindi na kailangan, Nay, at tatay.
yan po ang update kala nanay.
Kasi dito nanggagaling yung ano na eh.
Nanay, no? Ingat kayo lagi, Nay, ha?
Tay, lakas na, no?
Kay Ma'am Jonah, Ma'am Oyawa Patulong, maraming salamat.
Dito nagtay.
God bless po. Bye-bye, Nay.
Dito ka nagtatanim dati?
Ba-bye.
Para sa inyo, no?
Yan, papaan natin yung kuko ni nanay para malinis.
Mhm.
Para pag nakain, nay, malinis yung ano, kuko.
Oo. Hindi naman ako makaano anak, eh, wala ano, eh, nail cutter.
Nay, paano yung pagkain nyo sa araw-araw, Nay? Paano pakain kayo ng anak nyo?
Oo.
Ganun. Sinasama na lang kayo sa pagkain.
Oo, ng anak ko.
Gusto man sila ng pagkain. Mabait naman yung anak ni nanay, yung isa.
Mm.
Oo.
Nag-iisa lang yung ano, anak niya.
Ayun pala eh.
Ang trabaho ng anak niya nag-ano, yung barker, yung
Kaya na, maging ano, mahalin mo rin yung anak mo.
Ah?
Pagka yung konting init, oo.
Oo ba, oo. Hindi naman anak.
Yan, Nay, malinis na.
Yan, Nay, maano na, Nay.
Oh. Kain na, Nay. Kain ka.
Kain ulit, Nay. Oh. Pagkatapos nito, inom tubig, Nay, para ano, busog.
Oo.
Yan ah. Mm. Ito kasi, baka maano mo, may papel pa to, Nay.
Pakabusog kayo, Nay, ha.
Ah, ito.
<chuckles>
Nangangatog yung kamay ni nanay, eh, oh.
Mm. Kada ano, Nay, magugupit ng kuko.
Mm.
Tabi mo yan, Nay. Mag, ano, para may ano kayo.
Sabi mo yan, Nay.
Salamat anak ko.
Opo.
Anak, salamat ha.
Opo, opo. Sara po.
Grabe yung pasma mo, Nay, ah. Nangangatog yung ano mo, kamay mo.
Oo.
O, tay, 3 hits,
Noon pa
Nangangatog yung kamay.
oh.
naman 'yan.
Hmm?
Noon pa naman.
Tatay, nagutom talaga, oh.
Oh, 3 hits na tay.
Oh.
Tay, ito na, tay. Oh, para madali yung proseso.
<laughs>
Yan, oh, di ba? Maano lang yan, tay. Ah.
Kaya mga kababayan natin, ito yung update natin kay Nanay Aida at kay Tatay Ruding. And salamat po sa nagpaabot ng ano, no, ng blessings kay Ate Jonah. Thank you, thank you po, te. At sana pagpalain pa kayo ng Diyos at madami pang blessing ang dumating sa inyo. Ayan, pasalamatan natin, Nay, si Ate Jonah, Nay. Oh.
Pasalamat ka, Nay, kay Ate Jonah.
Jonah, salamat. Binigyan mo kami ng ano, makakain. <chuckles> Salamat anak ko.
Huwag ka na umiyak, Nay. Huwag ka na umiyak.
Oo.
Kainin mo yan, ha.
Oo.
Ubusin mo lahat yan. Ah, para sa inyo ni tatay yan.
Oo.
Para may stock ulit kayo, ha. At babalik ulit kami dito, Nay, ha. Pupunta ulit kami dito. Pasyalan ka ulit namin.
Oo.
Kaya maraming salamat po ulit, Ate Jonah. Thank you, thank you very much po, no. At God bless. At ingat palagi, te. Thank you. O, ingat kayo dito, Nay, ha.
Mm.
Palakas pa, magpalakas, ha.
Oo.
O, dito na rin kami, Nay. Uwi na din po kami, ha.
Oo. Sige anak ko.
Susunod, babalik ulit kami.
Mm, sige anak. Salamat.